Hello and what's up mga kalae. Dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Ayan o, upo muna tayo at mainit. Yan. So makikita nyo, nakalpas sila ngayon. Makikita nyo kasi pa day 3 na ng ating pagbibigay ng Amoxtin, ng Vetracin sa kanila, yung classic mga kalae. Ayan o. Pero naglugon-lugon nga sila ngayon. So may improvement na. May ilan sa kanila na bukas na mata. Ito. Yan, bukas na yung mata niya. Ayan o, hindi na sila yung pikit. At nakakaangat-angat na sila. Nakakalipad-lipad na rin sila. At eto sila mga kalapatids, ayan o. Goods na goods na yan. Ayan. So yun nga, day 3 na ng pagpapainom natin ng kanilang Vetracin Classic, yung gamot para sa one eye cold nila. Heto, may result na rin. Yan o, bukas na yung mga mata nila. Goods na goods na yan. So nakakaronda na rin sila. Yung kumpleto. Kasi yung nung nakarang araw, lilima lang ang naiiwan at hindi makapag-ranging mga kalapatids, ano. At ito naman, yung ating mga breeder. Goods na goods na yan. Yan o, goods na goods na. Nalinis na rin natin yung pop tray nila kahapon. So maglilinis na lang tayo ng pop tray bukas mga kalapatids, ano. Goods na goods naman yan. At itong mga kak natin. So maya-maya nga ibabalik ko sila sa inyo. Papapasukin ko lang yung ating mga flyers at pakakainin ko na. At 4:11 na mga kalapatids, ano. Ay, ang ganda ng ating ano, ayan, kak. Kak na Vandemerwe. At ito naman yung ating Vandenbroek. Ayan. At ito yung ating mag-ama na Alphonse. Ayan. Yan naman, oh. Mag-ama yan, pure Alphonse. At ito naman yung ating dalawang Janssen. Ayan, oh. Kung makikita nyo, Janssen natin. At may inakay. At yun nga ay ating ililipat na. Dapat ay kahapon, umulan lang kagabi, kaya hindi ko na ilipat. So mamayang gabi, ililipat ko na sila sa flyers natin. Masanay na sila dito sa ating flyers loop. Man, bali magiging 22 na sila, 22 piraso na sila ngayon. So yun, babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Papapasukin ko lang yung mga flyers natin. Let's go. At sa mga nagtatanong nga pala ng ating patuka o feeds, ito ang ating feeds, El Campeon Breeder Mix at Flyer Mix na hinaluan ng Dynamo 3000 mga kalapatids. Yan lang yung ating pakain. Simula na nagpalit tayo ng mga feeds, mga 2 years ago na, 3 years ago. So ayan na yun. So pakakainin ko na to. Let's go. So yun nga mga kalapatids, ano, kitang-kita nyo naman kung gaano kalulusog kumain niya mga yan, no, kagulo. Mga <laughs> kalapatids. Ganyan ang epekto pagka yung ano, kahit may sakit. Buti condition pa rin sila, ano. Buti healthy yung digestion nila kahit sila ay mayroong sakit. Pero may improvement na doon sa ating one eye cold. Goods na goods na yan mga yan. So mamaya-maya idadagdagan na natin yan ng kanilang pantakal nila. Tatakalan ulit natin yan maya-maya. Ayan o, bukas na yung isang mata nito. Ayan o, yun, kumakain. So dadagdagan ulit natin yan maya-maya. So ibabalik ko sila sa inyo. Let's go.
So yun nga mga kalapatids, ano, napakain na natin sila at ngayon nga ipaiinumin na natin. Ayan, oh, kitang-kita nyo, bukas na yung isang mata nila. So paiinumin na natin ng Vetracin Gold ito mga kalapatids, ano, Vetracin Classic pala. So ayan, paiinumin na natin at siguradong uhaw na to. Yan, at huwag kayo masanay sana kayo na uminom kayo ng uminom. Sige, inom lang ng inom. Yan, inom, inom lang ng inom. Yan, oh, kita nyo, subsuban. Kasi uhaw na din yung mga yan. Kanina pa yung nag-aabang ng tubig mga kalapatids. Yan, at pag naubos nga yan mga kalapatids, ano, ipapalitan natin yan mamaya ng plain water para makainom sila hanggang bukas ng umaga mga kalapatids. Ayan, oh. Subsob na magaling. So yun nga mga kalapatids, ano, medyo nakainom na rin yung mga kalapate natin. Maglulugo na. Oh. So dito ko na nga tatapusin itong video to para sa araw na to. So please like, share, and subscribe sa Alae Nation Vlogs at sa ating Facebook account, Von Delos Reyes, at sa ating Facebook page, Alae Nation Vlogs mga kalapatids. Ayan ang resulta, oh, bukas na isang mata. So dito ko na nga tatapusin to. Bye-bye!